Akala ko kapag nagpakumbaba ka, matututo siyang mahalin ka. Pero hindi pala lahat ng pagmamahal, sinusuklian. Nang makilala ko si Leo, alam kong may anak na siya. Pero tinanggap ko yon. Tinanggap ko siya. Ginawa ko ang lahat para maparamdam sa kanya na buo pa rin siya, kahit iniwan siya ng ina ng anak niya. 5 taon akong naghintay, nag-alaga, nagsakripisyo. Pero isang araw, umuwi siyang may dalang balita. Babalikan daw siya ng ex niya. At para raw sa anak nila, susubukan nila ulit. Nakangiti pa siyang nagsabi ng, "Salamat sa lahat ha, pero kailangan ko siyang piliin." Para akong binasura. Hanggang ngayon, ako pa rin ang nag-aalaga sa anak niya. Pero hindi na siya kailanman bumalik. May kwento ka rin? Ipadala sa Pinoy True Confessions. Like, follow and subscribe for more.